Yan. Sino nakaka-relate nito kaya? Sinanlag. Yeah. So guys, good afternoon. So dahil tag-ulan ngayon, no, nakakita ko ng mais. Nung dala-dala namin to nung umuwi kami ng probinsya, year 2022, hindi pa pala nasira, kaya sinubukan kong gawin popcorn. Ayan. Guys, good afternoon. Dahil maulan ngayon, meron ako nakitang mais nung umuwi kami ng Masbate ng 2021. Nakita kong mais, so ginawa ko siyang sinanlag. Yan. Subok lang, guys. Yan. Kailangan tiyagain pero hindi siya ano, tulad ng popcorn. Yan o. Sa Bisaya pa, sinanlag. Yan. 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 Sino nakaka-relate nito kaya? Sinanlag. Yan. Yan.